Hello, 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 boss. Hello, boss. Boss, hello, boss. Ay, oh, boss, nandito na ako, boss. Ah, pinapunta niyo ako dito, boss, di ba? Babae nakaupo. Naka, ano, parang naka tsinelas na itim. Ah, confirm, boss. Tatanungin ko, tatanungin. Ma'am, pinapatanong pala ni boss. Ah, sabi kasi ni boss kung ano daw, kung virgin ka pa daw. Oh, yung boss ko, nagpapatanong. Kung virgin ka pa ba? Ah, boss, confirm, boss. Oo, oh, virgin nga daw. Sigurado daw ba? Ah, yes daw po, yes. Ah, okay. Dahil virgin ka daw, may regalo daw si boss sa'yo.
What?
Ah, ay, boss, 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 dito ba ako? Ah, boss, binigay ko na, boss, binigay ko na. Ah, sige. Ah, sabi kasi ni boss, pag virgin daw, bibigyan ko daw ng 1,000. Ah, sige, boss. Sige, sige, dito na ako, boss. Hey, sino ba? Hey, sino ba? Hey, sino ba? Hey, sino ba? Sino ba yun? Sino ba yun? Sino ba yan ko? Bibigyan ko. Sino nga yun? Sino, sino, sino ba? Eto? Ay, ikaw daw. Ikaw daw, te. Ay, nakaputi. Ay, long sleeve. Tapos nakaitim na ano. Ah, siya yung bibigyan ko. Te, ikaw daw yung bibigyan ko ng 3,000. Eh, ikaw daw yung bibigyan. Oh, sir, na kanya. Oh, nabigay ko na. Oh, sige na. Thank you, thank you. Oh, sige, sir. Hello, sir. Hello, hello, sir. Hello, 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 sir. Hello, boss. Hello, boss. Boss, confirm, boss. Nandito yung target, boss. Nandito yung target. Bigyan ko na, boss. Bigyan ko na. Ah, boss, boss, bigyan ko na. Ah, tay, ikaw yung napili ng boss ko. Ah, bibigyan ko daw. Ah, nabigay ko na, sir. Oh, boss, naka ano, naka yellow green na damit. Ah, nabigay ko na, boss. Ah, sige, boss, sige, boss, sige, sige. Oh, hello! Hello! Ah, Nay, Nay, pwede magtanong, Nay? Saan dito papuntang ano, Iloilo? Ah, diretso. Hello, boss. Hello, boss. Ito na, boss. Nay, wait lang, Nay. Sasayaw muna ako, boss, kay Nanay. Ah, sige.
Sira ang buhay mo.
Ay, boss, sumaya na ako, boss. Siya ba bibigyan ko, boss? Ah, sige, sige, sige. Ah, wait lang, boss, ah. Oh, Nay. Ikaw daw bibigyan ko eh, sabi ni boss eh. Ah, siya ba? Siya ba? Oh, Nay, thank you, Nay, ah. Oh, diretso. Hindi, Nay. Hindi, Nay, nag-vlog lang kami. Oh, ayan, ganun lang kasimple magbigay ng blessing kay nanay. Okay, kung gusto mo rin ng blessing, click na link ko na sa comment section. Ako na bahala sa'yo.